Magandang hapon sa inyo mga kaaloy. I-update lang natin yung baboy ni nanay ng anak mga kaaloy. Kasi mga kaaloy, ayaw magpadidi ng kanyang ina. Ito mga kaaloy, mano-mano na lang mga kaaloy. Ayan oh. 16 piraso mga kaaloy. Yung isa yata, namatay na mga kaaloy. Kasi nga ayaw na magpadidi ng kanyang nanay. Ayan oh. Kawawa naman mga kaaloy yung biik. Oh. Gutom na gutom talaga mga kaaloy. Ayan oh. Hmm? Ayan mga kaaloy oh. Oh. Hmm? Kawawa yung biik. Yan ang mga kaaloy, isa pa lang. Isa pa lang mga kaaloy. Yung pangalawa. Ayan oh. Yung isa, magaling magdidi. Ayan oh. Hmm. Ilang piraso yung 15?
15 naman isa.
15 mga kaloy. Kasi yung isa namatay. Bali, ano sa lahat yan? 16. Ayan oh. Oh. Sana makasurvive sila mga kaloy. Mabuhay sila. Para hindi na masayang yung pagod natin mga kaloy. Oh. So, tingnan nyo mga kaloy. Ito pa yung ibaw. Yung hindi nakadidi. Tingnan nyo mga kaloy. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Kawawa rin. Gagawin sa mga kaloy kasi gutom na gutom na. Hmm. Sa isang araw, ilang, ano yan, maubos? Ning.
Ano, 10.
Sa isang araw mga kaloy, 10 bibiron yung mga ano niya, ubos.
Hanggang 10.
Ayan oh. 10 didi mga kaloy. Sa isang araw, 10 lang?
Hindi, siyempre tatlo pa din sa isang araw.
Ay, ibig sabihin, 30 na.
30. Hindi.
30 pala kaloy. 30 na ganyan, oh. Yung tawag sa amin dito, yung bibiron. Ako, anong tawag sa inyo dyan mga kaloy? Ayan, oh. Ayan, kawawa rin ng mga biik. Ayun na talaga mapadidi ng kanyang mother.
Kung hindi ka ito mga kaloy magtiyaga magpadidi mga kaloy, wala. Buti nga yung kapatid ko mga kaloy, tinatyagaan niya padidiin para mabuhay. Sayang din naman kasi pag, oh, ba't doon nilagay?
Ay, hindi, pagdidiin ko ulit yung ito.
Ah,
Kulang pa.
wala yung mga kaloy. Naubos na yung isa mga kaloy. Ang mga kaloy, oh. Sabik na sabik sila dumidi mga kaloy. Oh. Sayang din naman kasi mga kaloy kung hindi natin tiyagaan to padidiin. Lalo tayong malulugi mga kaloy. Oh. Loko kasing nanay niya mga kaloy, ayaw na magpadidi eh. Namatay na yung isang biik mga kaloy, sayang. Sana mabuhay ito lahat mga kaloy yung natira. Hindi na mabawasan para yung pagod natin hindi masayang. Yung mga kaloy, oh. Ayan. Yung pala yung inahin niya mga kaloy. Ayan, oh. Ayan na magpadidi mga kaloy. Ilang araw pa ngayon ng anak?
Ano? 8 days na yun.
8 days na pala mga kaloy. Ayan na magpadidi ng kanyang nanay. Yun mga kaloy, buntis rin yung mga kaloy. Oh. Ayan, oh. Malapit na yan mga anak mga kaloy. Ayan. Tingnan nyo mga kaloy, oh. Ayan, oh. Kawawa rin mga biik mga kaloy.
Ito pinakamaliit sa lahat.
Yan oh mga kaloy, yung pinakamaliit sa lahat mga kaloy, oh. Ayan. Meron dyan mga kaloy na hindi marunong magdidi mga kaloy. May isa dyan na hindi marunong.
Una-una.
Ha?
Una-una.
Nauna na?
Hmm.
Tapos na pala mga kaloy. Pero yung sa kaloy, pagkatapos niyan, unang batch, may palong batch pa yung kaloy. Itong nauna na itong mga kaloy, oh. Kasi kunti pa lang nadidi nila. Padidiin to ulit. Kasi nga medyo kulang pa yung ano nila. Kasi mga kaloy ito, inuuna. Kasi nga nag-aagawan na. Gutom na gutom na sila mga kaloy. Ayan, oh. Ayan. Sayang din naman kasi. Marami pa naman. Kung pinabayaan, sayang din. Yung mga kaloy, oh. Sana makasurvive sila lahat mga kaloy. Yan.
Nagagawa talaga oh. Wala ko, kawawa rin mga kaloy. Yan na. Ilap lang na ano, mga kaloy, 5 piraso pa lang. 1, 2, 3, 4, 5 pa lang mga kaloy. Yan oh. May second bat pa yan mga kaloy. Ito. Pangalawang ano pa lang mga kaloy, pangalawang didi pa lang yan. Ayan oh, ha?
Pangatlo na. Pangatlo na ngayon.
Ay, pangatlo na pala mga kaloy. <laughs> Sorry. <laughs> Nakalimutan natin. Pangatlo na pala yan. Ayan oh. Ubos na naman. Malapit na ubos mga kaloy. Ayan, nakasurvive na yung anim mga kaloy. May anim pa may ilan pa natira doon. Yan ang mga kaloy oh. Pang-apat na yan mga kaloy. Ayan. Pang-apat na didi na yan oh. Oh. Bakit kaya mo kadidi ng kanyang nanay ah? Mga kaloy, tingnan nyo. Yan. Sana makaraos. Makaraos sila lahat mga kaloy. Mabuhay para kahit papaano mabawi natin yung gastos natin sa paridi sa kanila mga kaloy. Yung inahin pala mga kaloy, pinalagaan na sa kanya mga kaloy kay Ermat. Bali, hati sila dyan mga kaloy pag nabuhay. Tapos magkuha lang siguro sa dote mga kaloy, yung sa barako. Magkuha ng isa, tapos yung natira, awa ng Diyos mga kaloy, kung makasurvive sila lahat, yun ang hatiin nila mga kaloy. O baka sa padi, nagatulong ba siya, no?
Wala.
Ha?
Wala.
Akala ko nagatulong. Bili ng gatas, hindi pala. Nakailang ubos na yan?
Ng gatas na tag 180.
Oh. Ha?
Tag 180 na gatas.
Tigo nito, ilang ano na?
5.
Oh, ilang lima na pala mga kaloy inaubos. 5 box na. Yung isang box mga kaloy, 180. 180. Sa lima mga kaloy. Malaki-laki na rin. Sana makasurvive sila lahat mga kaloy. Kahit paano mabawi yung gastos natin. Oh. Mga kaloy, oh. Gutom na gutom talaga sila. Ito na yung first bat mga kaloy, oh. Pasensya na ako ay, medyo madilim na kasi hapon na masyado. Pero kita pa man mga kaloy, oh. Ayan.
Mga kaloy. Buti nga, mayroong magtiyaga, magpadidi. Kung wala si Ermat, mayroon may nagapadidi. Kung wala, kawawa itong mabik na ito. Yan na siguro di marunong magdidi.
Oh, dalawa, parang tatlo ata ito siya. Tatlong piraso.
Ayan na yun, di marunong magdidi mga kaloy. Oh. Ayan o. Ayan o. Ayan o, didi na, sige na, didi na.
Hindi, ayun siya.
Pahuli na yung mga kaloy, hindi marunong magdidi mga kaloy. Ayan o, kaya ng ibang mga kaloy, tingnan nyo. Amoy pa lang ng gatas mga kaloy, oh. Talagang gutom na gutom sila mga kaloy. Yung iba kasi mga kaloy, parang sanay na sila magdidi sa, ang tawag dito sa amin ng mga kaloy, bibiron. Yan o, sanay na sanay na sila magdidi.
Isa.
Yan ang mga kaloy, oh. Oh. I-update ko lang kayo mga kaloy, sunod mga kaloy na video natin kung mabuhay sila lahat mga kaloy. Abangan nyo na lang mga kaloy sa upload natin sunod. Sige mga kaloy, maraming salamat. Bye bye.